Magandang buhay, mga kamiyandi. It's me again, Yuki, aka Yukidapogi, ang batang mahilig kumain. So for today's video nga, mga kamiyandi, ay napag-utusan nga ni Mami si Daddy na bumili ng mga kakailanganin dito sa bahay. Isa na nga doon ang aking chimkin at carrots. Pero mukhang may binabalak yata ang Daddy ah, kaya panoorin niyo na lamang po ang buong video na ito.
Kain na ikaw ng dog food ulit.
Ayoko po.
Kain na ikaw?
No?
Kung ayaw mong maglabas, na labas ng labas ang daddy, kumain ka na ng pure dog food na. Hindi, chicken, carrots, chicken, carrots. Ayaw mo. <laughs> Hindi, payagan mo akong umalis. Hindi naman pwede yan eh. Oh, oh, oh. Teka, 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 teka. Wee!
Wait kasi sabihin mo.
Wee!
Di ba?
Tiri, tiri, tiri. Wee!
Mas naiintindihan niya yung wait.
Hindi, dali, lakaw na ko. Magdala ko ba cellphone? Di na.
Ingat, Daddy.
Di na muna.
Ikaw, good. Bilisan mo na.
Magdala na lang ko. Hmm?
Pera, meron na.
Daan na.
Kape, Downy, cotton buds, manok, carrots.
Kape, Downy, cotton buds, carrots.
Ay, yung phone pala yun. Ah, phone pala yun.
Apo, alis lang ako. Wala ko
Wala na. Wala na daw ikaw chimkin.
Ang lakas-lakas mo kumain ng chicken eh.
Bibili lang si Daddy chimkin at carrots. Saglit lang, Daddy. Bibili lang chimkin at carrots. Ang bilis kasi maubos ng chimkin at carrots mo eh. Nagko-close na yan. Pero sabi mo, ingat, Daddy. Ingat po. Silipin mo si Daddy? Sisilipin mo? Ha? Sisilipin mo si Daddy? Opo. Sisilipin mo? Opo. Bibili lang Daddy chimkin, anak. Wala naman ikaw carrots at chimkin. Opo, saglit lang, Daddy. Gusto mo wala kang pagkain? Gusto ni Yuki yun? Ha? Ayaw. O, silipin mo na si Daddy doon. Dali, silipin mo. Go! Bilis! Takbo! <laughs>